Woohoo! Ganda pala rito, no? So ngayon lang ako nakapunta rito mga ka-adventure. Magbe-breakfast ride papunta sa Lemery, Batangas. Ayan. So ayan mga ka-adventure, dito pala yung ano, no, Fantasy World na tinatawag nila. Ayan, no, wow, ang ganda rin pala rito, no?
Mabango, mabango. Ito, mabango to.
Hahaha, bomba daw. Ayan, oh. Woo! Nandito tayo sa lake side. Ayan, kung mapapansin nyo, ayun, ayun ang Mount Maculot. Tapos, ayun ang ano, uh, Bulkan Taal. Tapos sa likod natin yung Tagaytay. So ayan mga ka-adventure, good morning sa inyo, no? Welcome back for another video. Ayan. So for today, eto, nakatakas na naman tayo, no? <laughs> Hahay! So, magra-ride tayo, magbe-breakfast ride papunta sa Lemery, Batangas. Ayan. So, binidyo ko lang kasi first time kong dadaan dito, no? Ito yung dinadaanan ng galing mga Balayan, mga Lemery, ayan. Tapos, ang tagos nito, Tagaytay na, no? Ayan, so first time natin dadaan dito mga ka-adventure at magandang daan to eh. Ayan, no, kung makikita nyo yung view, ayan, no, ito yung view, oh, di ba? Oh, may mga pine tree, pine, pine tree, woo! Ayan, tapos dire-diretso to pababa ng Lemery, no? Ayan, so ang ganda pala ritong mag-ride mga ka-adventure, no, dahil suwabe yung daan niya. First time natin dadaan dito. Galing Tagaytay papuntang Lemery, Batangas. So shoutout sa mga taga Batangas dyan at sa mga taga Tagaytay. Shoutout sa inyo, no. So nagkayayaan lang kami ng mga magkakakilala at magkakaibigan. Ayan, kaya eto, magki-quick breakfast ride lang kami. So stay tuned mga ka-adventure. Alright.
So ayan mga ka-adventure, dito pala yung ano no, Fantasy World na tinatawag nila. Ayan no, wow, ang ganda rin pala rito no. Parang masarap pumunta rito. Ayun no, sarap mag-picture dyan no. Parang andyan yung castle ni Elsa. <laughs> Ayan. So stop over siguro muna kami dito. Ayan, magpi-picture picture. So ayan mga ka-adventure, tumigil lang kami doon no, sa may Fantasy World para magpa-picture, tapos diretso na kami sa Lemery Basilica. Doon kami pupunta. Ayan, kaya eto, ina-enjoy ang daan dito at first time natin dadaan dito, katulad nga nung sinabi ko kanina. Woo! So ayan, may ginagawang daan dito. So big bike gaming ulit tayo mga ka-adventure no. At salit-salit lang tayo. Scooter and big bike gaming, <laughs> di ba? So time check tayo mga ka-adventure, eight o'clock in the morning. Medyo mainit na ang sikat ng araw, ayan. So hindi ko alam kung ilang kilometers ang babiyahin namin papunta doon sa Lemery Basilica. Uh, shoutout pala sa presidente namin no, kay Press J D. Kasabay ko siya sa ano no, sa S L E X, sa may Sukat. Ayan. So shoutout sa iyo, Press J D. So ayan mga ka-adventure, ito yung signage so Taal, Batangas City, Lemery. Ayan. So yun yung signage. Ah, dito kami, kakaliwa kami. Ayan. Ayan si Sir Roman.
Check natin sa mapa mga ka-adventure kung nasa na tayo. Pag diniretso pala to mga ka-adventure, ah, Taal ang labas natin, tas Santa Teresita. Tapos yung dinaanan natin doon bago tayo kumaliwa, Lemery na yon. Eto Lemery na rin. Tapos dun sa kabila Calaca, tapos Balayan, ayan. Tapos tumbok nun Calatagan, tsaka Lian, ayan. So mukhang malapit na kami sa pagkakainan namin. So stay tuned mga ka-adventure. Alright. Nasa Lemery na tayo, no? Ang bilis lang pala. Diokno Highway, ayan. So diretso na kami papunta sa Lemery Basilica. Tingin ko doon kami kakain mga ka-adventure. Kaso hindi ko pa alam dahil first time nga natin na makakadaan dito sa Lemery gamit ang ating motor. Ayan, so ayos din to na ride. Kahit malayo eh ang bilis lang, no. Tama pala yung dinaanan namin at mas mabilis na daan yon yung Tagaytay. Tapos bababa ka ng ano dito sa may Diokno Highway. Alright.
So ayan mga ka-adventure, dito kami kumain sa ano, sa masarap na A A's Lomi. Ayan, makita nyo naman vintage yung kainan nila, no? Siguro ito yung unang bahay nila. Tapos ginawa nilang lomihan, then may mga branches na din sila, no? Ayan.
So ayan mga ka-adventure, dito na kami pupunta sa ito, kung nakikita niyo yung simbahan na yan, sikat to eh, alam ko eh. Sa Lemery, dito yan sa Lemery, Batangas. Ayan oh, ang ganda oh, para tayong nasa Vigan. Hmm, di ba? Ayan oh, ang ganda ng simbahan nila, no. Ayan, so dito na kami. Oh, mukhang maganda siya oh, at vintage na vintage siya, no. Parang Lemery Basilica ata tong tawag dito eh.
Ayan, hanap lang kami ng parking tapos baka papasok kami dito, no. So ayan mga ka-adventure, nandito pala tayo sa Taal, Batangas. Hindi na pala to Lemery, no. Taal na pala tong kinainan namin. Ayan. Nasa Barangay Balisong tayo, no, mga ka-adventure. Siguro maraming balisong dito sa Barangay Balisong, no. Kaya nga ayun, no. Ayan, may mga nagtitinda ng balisong. <laughs> Hay! Kaya pala tinawag na Barangay Balisong dahil maraming balisong dito, no. Ayan, no. Kung makikita nyo, may mga iba-ibang klase ng balisong. Ayan. Ayan. So dito kami sa may lakeside. Ayun, no. Ang ganda pala dito. Hahay, bomba daw. Ayan, oh. Woo! Ang ganda pala dito mga ka-adventure, lakeside. Ayan. So ayan mga ka-adventure, andito tayo ngayon sa Taal, Batangas, no. Tapos nandito tayo sa lakeside. Ayan, kung mapapansin nyo, ayun, ayun ang Mount Maculot. Tapos ayun ang ano, uh, Bulkan Taal. Tapos sa likod natin yung Tagaytay, no. Ayos, ang ganda rito, no. Ngayon lang tayo nakadaan dito mga ka-adventure at sulit, no, ang ating breakfast ride. Ayan, so kumain muna tayo ng lomi, tapos eto, dito tayo dito ni ano, ni Sir Leo. Tapos dadaanan namin yung Santa Teresita, tapos dun sa may ano, sa may Cuenca, dito sa may Mount Maculot, no. Ayan, so parang niloop namin eh, niloop namin yung ano, yung yung Batangas. Ayan, galing kami ng Tagaytay, tapos ano, bumaba kami pa Agoncillo, Lemery, tapos dito na nasa Taal kami, tapos dun babaybay kami ng Cuenca, tapos S L E X, eh, Star Toll. Ayan, so makikita nyo naman, no, andi dito yung Mount Maculot. Ang lapit na natin sa Mount Maculot mga ka-adventure. Hahay! Woo! Ayos, ang ganda. Woo! Kung makikita nyo naman, no, talagang ano, talagang napaka-solid ng view. Salamat sa'yo Sir Leo, shoutout sa'yo at dinala mo kami dito. Hahay, ang ganda, oh. Woo! Ayan, oh. Say hello tayo. Hi! <laughs> So ayan mga ka-adventure, take off na kami at dada kami ng Santa Teresita, paikot. Tapos S L E X na kami, ayan. So Santa Teresita pala tong lugar na to mga ka-adventure. Akala ko ah, Taal, no? Ayan, dating Taal daw siya tapos naging Santa Teresita na. Ayan, so alam ko famous din tong lugar na to eh sa mga nagbavan, no? Mga nakaseta pang van nila, tapos dito picnic picnic sila, no? Talagang maganda mga ka-adventure. Tapos etong view mo ang sasalubong sa'yo. Ayan, kung makikita nyo yung Mount Maculot. Ayan. So hindi pa pala siya gawa. Hindi pa gawa yung ano, yung daan na to. Kaya dito kami sa baba. Ayan. So parang nag-loop kami mga ka-adventure ng parang nag-loop kami ng Batangas, no? Kaya enjoy! Woo! So eto na nga yung sinasabi ni Sir Leo na Santa Teresita. Ayan. Naaalala ko to dati. May pinupunta kami dati dito at dinadala ko dito ng aking pinsan. Dahil dito siya nakapangasawa, no? Si Kuya Jun Bangkoro. Ayan, no. So shoutout sa'yo Kuya Jun at sa'yo Ate Yvette. Ayan, taga dito sila eh. Hindi ko alam dito pala yung tagos nun, no. Hahay. So ayan mga ka-adventure, dumaan muna tayo dito sa bahay ni Sir Leo, no. Ayan, dito tayo. Uh, makikinom tayong tubig.
Galing kami ng ano, Lake Seaside. Dumaan muna kami dito kila ano, Sir Leo. Ayan. So ayan yung bahay nila. Stop over muna kami tapos diretso na kami ng ano, Manila. Daan kami ng ano, Cuenca, tapos ano na, Star Tour. Ayan, Lipa.
Ayan, yan Sir Leo.
Hello po.
Ayun. <laughs> Ayan, Sir Michael.
Hindi na, yun na yun. Yung screen na ano. Yun na yun. So ayan mga ka-adventure, take off na kami. At diretso na kami pauwi ng Manila. Ayan, so shoutout kay Kuya Leo, no, at nakatigil kami sa kanyang bahay. Sa kanyang magandang bahay. Ayan. Dito sa may Barangay Kalumala, Santa Teresita, Batangas. Ayan, woo! Ayan, naaalala ko na. So shoutout pala kay Kuya Jun Bangkoro, no. Taga dito yun si Kuya Jun, eh, naalala ko. Tapos dito yung daan papunta doon sa may lake. Ayan, parang yun yung bahay nila eh, ito. Ito yung bahay nila, no. So shoutout sa'yo Kuya Jun Bangkoro at sa pinsan ko na kay ano, Ate Ibet Tamayo. Ayan. Woo!
So ayan mga ka-adventure, bago ang lahat, shoutout muna tayo sa lahat na nakasama natin sa breakfast ride na to. Kay Sir Roman ng Kymco Like Group at kay Sir Michael Baloran, kay Mister Chok Caruncho at kay Sir Leo. Ayan. So shoutout sa inyo, no? At hanggang sa uulitin. Ayan. So hanggang dito na lang mga ka-adventure. Ride safe always and alright!